Sa likod naman ng Municipal Hall ng Villasis, nakatayo ang Saint Anthony Abbot Church na naging sentro na ng pananampalataya ng mga Villasinians. Nang maipatayo ang kauna-unahang simbahan noong taong seventeen sixty-three, ang simbahan ay gawa pa lamang sa tabike, ngunit kinakailangan din mapalitan ng bricks o stone for structural strength. Ang pagpapatayo naman ng simbahan noong taong eighteen sixty-eight hanggang eighteen seventy-one ay nasa ilalim ng administrasyon ni Father Joaquin Palacio, ngunit ang istruktura ay nasira sa kasagsagan ng World War Two. Napaka-historical talaga ng simbahang ito dahil kung pupunta tayo sa right side sa bandang likuran, makikita natin ang mga tama ng bala na nagmula pa sa mga armas noong World War Two. Dahil na rin sa inisyatibo ng taong bayan na restore ang simbahan taong nineteen fifty-four. Ang Saint Anthony Abbot Church ay may Baroque style na istruktura. May taas itong thirty-five feet, haba na one hundred eighty-four feet at lapad na seventy-three feet. Makikita din dito ang kampanang ginamit ng simbahan na mula pa sa taong eighteen eighty-four. Ang bayan ng Villasis ay kilala dahil sa sektor ng agrikultura. Matatawag nga itong tila bahay kubo dahil sa mayaman nilang taniman at gulayan. Papasyalan natin ang ilan sa mga ito dito sa Ganda Mo, Pangasinan.